Okay guys.
Ano pangalan niya, be?
Game two, laban again. Team Palaban. <laughs>
Ano pangalan niya?
Team Palaban. Sama-sama, walang susuko. <laughs>
Si Rose. Ano pangalan
Ah, black. Hmm.
Ba't sino na to?
Hindi na ako dito.
Ako si Mia ah. Ano, may naka-ono na kay Mia.
Ginalaman ko. <coughs>
Si Mars, alin sa akin dito?
Ano ka, ani? Si Ivana? Kinsa na?
Sila ilan na lang kaya?
Dalian mo dyan.
Sino, sino ka, Mars?
Si Laila na lang ka.
Sino ka?
Si ano pa rin, si Sam. Ikaw hindi ka pa, ani. Hindi na. Yung sa ano, kakampi natin, ang, ang bagal mo na ba? Bilis ka. Pero, pero okay lang.
Okay ako?
Oh, pero okay na si, magaling din yan.
Okay na yun. Pareho lang naman si ano, Mia eh. Okay ko?
Oh, okay mo na. Magaling din yan si, Mia, si ano, si Laila. Kaya ano din yan, back up.
Ang dami ng kalaban.
Ano din yan, magaling din yan pag mag ano, manusok. <laughs>
Sino siya? Si si ano?
Ah.
Okay na. Okay. Hmm. Miguel. Zero.
Ano pangalan niya?
White card.
Gel.
Sabi mo, open mic. Chat mo.
Yan din, yan din yung inaano ko, yan din yung dinadala ko dati.
Open mic?
Para ma- marinig niya na ma- maingay tayo dito.
O, pwede ba mag-usap? Pwede mag-usap dyan siyang. Sabi mo, ipa-open lang ba? <laughs> Baka ma- matuliro yung mga katimis, ang ingay-ingay naman mga to ay.
Yan yun. Bakit naka-off ba siya? Tapos na ako, ang bagal. <laughs> Tapos na ako dito.
Ba't ang bagal?
Kalaban, ang bagal ng kalaban ko.
Bagal ka na mo, signal. Tapos tayo sa taas ah.
Hello, si ano, Mia, mahina yung signal. twenty-two pa lang. Excuse.
Kaya na yung mga team pasaway.
Banana na oh.
<laughs> Team maingay! Mag-ingay na para manalo! Kabahan na kalaban. <laughs>
Mas wala ka laging ano?
Ako yan, te.
Kasi ikaw, ani. Bakit wala kang ano, ani?
Ewan sa imo. Tapos meron na yan kay Ate Marshman. Kagabi pa yun, eh, wala.
Go ka pa! Why sarado?
Ah!
<laughs>
Welcome to Mobile Legends!
Go natin natin mic?
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
On mic natin?
Smash them!
Dito.
Magkasa magkatabi na
All troops deployed!
Paano ito mag-on mic?
Asan na si White ano?
Nandito. Oh, wala ikaw.
Susunod ko to si, si White ano.
Wala ko eh.
Wala.
Dito nga din yun eh. Nawala dito.
Dito yan, no? Ito, oh.
Kaya nga, mayroon ako dyan dati. Nawala.
Saan na kayo?
<clears throat> Ay, baka hindi pwede pag naka-record.
Sundan natin si ano.
Ay, okay lang.
Oh, mayroon na sa dito.
Uy, nasa na?
Naka-record ka siya?
Asa ka na?
Ah, wala si Shaka naka-record eh.
Ate Marge, tignan. Ala, ang dami nila, lima.
Asan na ka?
Sa gitna. Lima nila dito.
Request backup!
Lima nila. Hindi ko kaya to.
Wala pa nga.
Every mistake could be a lesson.
Request backup!
Kaya alis ka dyan, dami nila.
Ito muna siya. Mag-close ka muna. Mag-close ka muna.
Take
Dito ka, dito ka siya.
Nasaan na kayo?
Dito ka siya. Oh, dito ka sa bakuna.
First blood!
Sa likod mo. Andito si Untoy, oh. Tulungan kami dito.
Ano?
Ay, ito ka pala si Aning. Asa ka pala siya?
Ayun ka, paano na mga kalaban?
mistake could be a lesson.
Halika.
Dito ka tumingin.
Ally has been slain.
Ito ka tumingin, oh.
Show me some real challenges!
Saan? Asan ako?
Ito ka, oh. Alis ka dyan. Lakad ka. O, di ba? Patay ka agad.
Huwag kami kasi na nakalaban.
Ally has been slain.
Every mistake could be a lesson.
Ano, dami nila.
Enemy double kill.
Nandun sila.
Initiate retreat!
Ano?
Request back! You have slain an enemy!
The blood of monkey would never die.
Sino nakapatayan?
Ito.
Oh, galing ah. <laughs>
Oh, yung wala kayong kalaban.
Uy, kalaban yung mataba. Ang laking tiyan.
Wala eh, tinitira ko nung kakambal ko ah.
Si Panda. Kalaban din. Alis ka dyan!
Ally has been slain.
Be lesson.
An enemy has been slain.
Ah, nakasili sa
An enemy has been slain.
Balik.
Si Mia, dito ka.
Enemy killing spree.
Ay, pakamatay, Mia.
Is there a ninja who has stolen my
Tingnan mo siya na lang nasa sa
Turtle resurrecting soon.
Ah, wag na mag-finish na.
Wala.
Enemy killing spree.
Hala, dito si Taba ay. Tulong!
Our turret has been
Ginagawa ko nila tulong kayo. Sabi ate.
enemy triple kill.
Ano si si Jen Jen Jen. Sabihin mo siya sumama sa
Shut down.
Dati ba, nung na, sa boarding house si tatay, mga kami ni Ma'am Jean sa terrace.
Ang galing nito, ah.
Ang ingay-ingay.
Sino yun?
Shut down.
Napatay niya!
An enemy has been slain.
Napatay niya ang taba!
Our turret is under attack.
Nakapag-record ah.
Tusukin mo kasi kinanunusok yan si ano, si Laila. <laughs> Galing niya siya.
Never settle for being second.
An enemy has been slain.
Bakit pag magaling ako, hindi, hindi ko na ano?
Nakakapag-record ka lang talaga.
Ha, ha, ha.
Mag-isipan mo na mag-record pag nakakapatay ka. Kaya tulungan niyo ako dito.
Saan ka?
Show me some real talent.
Patay muna ako dito mga sa baba para lumakas pa ako. Pag lumakas sila, patay sila sa
Initiate retreat.
Ano?
akin.
Uy, nasa kayo, uy.
Never settle.
An enemy has been slain.
Na nga, uy.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Saan na kayo? Matay na.
Baba.
An ally has been slain.
Saan na? Sa baba siya. Asa? Dire, dire.
Nakita ba nimo diha?
Wala lang. Hindi makita. Dito, dito. Dan, ito ba kayo?
Every mistake could be a lesson.
Ito kayo. Mark.
Ha?
An ally has been slain.
Gitna ko. Gitna ko.
Ito to. Sino yun? Sure. Kayo?
Alin? Saan ba sa gitna?
Ano patay?
Since this is so, it's better to accept it.
Patay ko.
This is place to stay.
Wala, gipatay sad ko ang lakas nito. Sino to?
Shut down.
Ang lakas lagi nito. Ito pala aking ano ba? Ay, si ano, yung
Our turret is under attack.
may dalang gitara.
Gitara?
Si ano, si, eh, sino pa yun yun? Si Ganger? Ganger ba yun?
An ally has been slain.
Hello, lakas ng kalaban.
Ang lakas ng kalaban, shit.
Matay na naman ako.
<laughs>
Huwag kang lalapit sa kalaban, na
An ally has been slain.
Oh.
sniper daw.
Huwag kang lumapit sa kalaban kasi back up ka lang.
Launch attack.
Sino yan nagsabi?
Si ano, si White. Patay ka talaga dyan.
Killing spree.
Saan ba kayo? Saan kayo?
An enemy has been slain.
Da, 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 da.
Sige lang.
Double shut down.
Tulungan ko kayo!
Triple kill.
You have been slain.
Wala, nakapa...
Maniac!
Oh, maniac ka.
Huli ka na eh.
Galing.
Ha?
Nakapatay din ako eh.
Tanga, bumalik ka. Turi yan.
Nakapatay din ako pero patay din ako. <laughs>
Umiyak ako sa pupo siya, oh.
At least nakatabla.
Asa ka man, bes?
Ah, tag sipon ko pa ano ay.
Asa na ba ako?
<coughs>
Take this!
Initiate retreat! Initiate retreat!
Ano kalaban?
Sino nasa gitna? Sino nasa gitna? Ikaw?
Oo, ako sa gitna.
Show me some real challenges!
Yes, ang grabe ng kalaban.
An ally has been slain.
Dami.
Is that the who has stolen my skill of doppelganger?
Tingnan mo sa Yesha.
Daming kalaban.
Doon na sa taas.
May sarili mundo.
Since this is it's better.
Shut down!
Daming kalaban.
Our turret is under attack.
Umalis ka, mapatay ka. Magano, magano ka, recall.
Our turret has been destroyed.
Huwag mo pindutin.
Executed. Initiate retreat!
Sige na ako dito, ani!
Your team destroyed a turret. Initiate, initiate retreat has been slain. Ally has been slain. You have an enemy has been slain. Double, double kill. Initiate retreat is under attack.
Ay, si Mia.
Sino yan?
Shut down. Enemy
Ang si Mia ni marunong kung saan saan
Oo nga si
triple kill.
nagpunta eh.
Mia! Kulit yan ni Mia!
Enemy maniac.
Di ba marunong eh?
Shut down.
Ay! Naku. Sana.
Si Mia, Mia, makinig ka kasi. Kung saan ka pupunta.
Show me some real
Ay, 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 gitna tayo, gitna, dali!
Our turret has been destroyed.
Sama-sama tayo, sama-sama!
Dali, sama-sama ta sa gitna, dali! Kana, kana, kana. Nay, usa dito nagsulok, patay ka sa ron. Ay, dali! Dagan pa ka, ha? Dagan pa ka, dagan na dali.
Slain.
Gitna.
Never stop.
Sino to? Ay,
An enemy has been slain.
balik, balik, tanga, tanga, Mia.
Balikin niya ako, ha.
Siyang, balikan mo na siyang!
Recall, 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 recall.
Mag-recall sa ko, gagamay na lang ako ang kuwan.
Wala. Ba't yan ako nag-recall, adik?
Recall your...
An ally has been slain.
Ay, nag-recall talaga ako. Tuloy namatay.
Enemy double kill.
Wala ko nagtago.
<laughs> Mag-recall ka ayaw, gitna. Gitna sa may sagbot ka, magtago.
Since this is so, it's better.
Our inhibitor turret is under attack.
Request backup.
Ano na ganun magsalita?
An enemy has destroyed a turret.
Kuya, si White.
Right?
Mm-mm.
Is there a ninja who has stolen my skill of doppelganger?
Our turret has been destroyed.
Saan sila?
Balik tanga.
An enemy has been slain.
Da, da, da.
Patay tayo dyan.
Our inhibitor turret is under attack.
Wow! Wow! Kanina di.
Hindi niya ako tinantanan eh. Napagulat ako.
Ally has been slain.
Nilapit na ako.
Wala na.
Our inhibitor turret is under attack.
Wala na.
Your team destroyed the turret has been destroyed.
Oh.
Initiate retreat. Launch attack.
Since this is so, it's better to accept it.
Shut down. Double kill.
Saan na siya? Ay, dito pala.
Triple kill.
Saan? Saan?
Sa gitna.
Sa gitna?
Ah, sa gitna siya. Ah, lakas na niya ako. Naka-shield na. Saan?
Every mistake can be a lesson.
Ikaw yun eh. Patay kayo ng kabayo. Ano nga, kasing ka ba?
You have slain an enemy.
Boy pala. Patay ka na. Be ahead! Be ahead! Be ahead!
He would never.
An ally has been slain.
Da. Pag ako naging ano, level
Is back.
Napatay.
fifteen, patay ka sa akin.
Take this!
Ano ba? Yung tumatakbo?
Palakas ng level ko. Ay, patay. Oh, nakadito na siya.
They would never die.
Enemy has been slain.
Da, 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 da.
Ally has been slain.
Pinatay ka?
Oo, tinulungan
Saan ba kasi ako?
Oo, oh, utang na loob.
An enemy has been slain. Double Our turret is under attack.
No,
Triple kill.
Since this is so, it's better to accept it.
Disappear if you lose.
Basta siya. Kay wala. Basta kay wala pa ko niya na.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Every mistake can be a lesson.
Our inhibitor turret is under attack.
Aba, hindi ko kayo makita eh.
Ay, ay, si Isha, wala kalaban.
The blood of monkey would never die.
Wala kalaban si Isha.
Ally has been.
Every mistake can be a lesson.
Adi, tulungan mo kasi
You have slain an enemy.
<laughs>
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Kuya, ano ba? Ano ba may kasama kang panda? Ano to? Ano ano tong panda?
Our turret is under attack.
Sa'yo yan?
Wala!
Si White? Wala, galing-galing. <laughs> Sa taas wala siya?
Ko yung kalaban.
Sa taas wala siya. Ang galing-galing naman niya. Ina, ina, iniano na yung kalaban, nililito.
Inaano natin ko.
Ah, galing.
Hindi naman ako nakapag-record, guys.
Wow, gold siya!
Wow!
Silver lang ako.
Ano ako?
Ako ano ako?
Wala. Wala.
Wow! <laughs> Sabay, sabay, sabay.
Wow!
Gold ko, gold ko.
Star lang ako ah.
One more pa, one more.
Sabihin mo, laro pa siya.
Dito si White, oh. <coughs>
Ay, pinuto mo.
Sabihin mo maglaro. Yan si Kuya, oh. Yan si, yan si Kuya. Ano mo nga? Ay, hindi, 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 hindi. Maganda na
Hindi ka na, bird!
Dito na ako. <laughs>